Nice grade.
Okay.
May mix pa kasi doon yung ano yung
Yeah. Mm. Mga pintar na dala namin, uh, six pieces. Kasi Kuya Al, ang Barangay Aguinaldo pala tatawid ng ilog. Catarman River tayo, di ba? Diretso, an, an Pulangin, ano?
Oo, diretso ton sa kuan.
Ano?
Oo.
Tapos diretso sa Washington. Oh, mo na. Ano Mo na ini.
Dira sa sa may bangkerohan. Oo.
Oo.
Tara, ay. Ta.
Yon, tatawid kami gamit ang balsa. Alright. Ayos oh, may ano sila. Anong tawag sini? And sa, and sa, dili sa motor nga niyo, sa motor.
Zipline. <laughs>
Sige sir, banti doon sir.
Sige, doon pa.
<laughs> Dili ba?
Sige, doon pa sa dulo. Doon sa may tali.
Diri kaya.
Kaya yan.
Sige. Ayaw. Diri kaya, sir.
<laughs> Si Kuya Chad talaga. Kung saan saan nagpupunta. Di na kaya na to?
Diri naman adi kaya, sir.
To, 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 to.
Ay, last kiwa.
<laughs>
Yan.
Let's go. <laughs> Alarm ini, di ka na no.
Lalom.
May baboy. Gee, <laughs> Diyos mio, marimar. <laughs> Kaya ba? <laughs>
Ayaw la si Kiwa. Sugad kang puta sa pagkuan ka para balance.
Oh my God. Okay, we're going home na. Uy, pre kalabasa oh. Char. Ang bagaw sini niya, biyan lakaw ini tikan sa pantalan, Color Hub to South Star. Para pag sa din niya branch, dalakit nga yan. Kalambod niya. May bit-bit pa gud kami kanang pintar. <laughs> Enjoy, di ba? Yeah. <laughs> Yan na, Baktas Cave kay ora naman.
Karon karon ko kunta mag mag-video sito.
Okay, di pathway.
Kuan tabo pero wag na lang.
<laughs> May video sa iyo kanina.
<laughs>
<laughs> Nag-video ko pa pwesto.
Wag na lang. <laughs>
<laughs> Kapot na kapot ka gud. <laughs>
That's the nagbibiwa.
Okay, adi na kami gihapon. Pantalan sa Aguinaldo. Tapos ang tabaw ato sa Tabuk. So, hintay pa kami na may tumawid. O M G.
Butongon tala. Butongon. Butongon na ito.
Taman. Okay. Ay, di dila siya. No! <laughs> Pasakya kami! Matabok kami! <laughs> Nagtabok! <laughs> Okay, mabutong siya. Uy, damo sa kano. Okay ni. Oh, mga ano, mga guard.
Hindi ah, nagbutong.
Oh, kalisto, magbutong. <laughs> Hari, sugad ko pa sa kaikit, tatulog sa tabok. Okay.
<laughs> Hindi mag-aram.
<laughs> Andaw, okay na? Ito, nabal, naandar na kit. Ay, ito si Manong nagwala. <laughs> Naandar na kit, naandar. <laughs> Naandar na kami. Yay, pabaliktad. Daw? Toing, toing. <laughs> Salamat. Ay, kami, kami, ano, to the rescue. Oh, oh.
Tapos hindi nga dapat nag-uuna.
Nagmaneuver, nagmaneuver. Oh, di ba, di ba, di ba? Salamat nang.
Punta kam doon, kay nagkuha ko ng mga materialis din ngayon pa.
Kan mo?
River.
Yun. <laughs> Buti na lang.
Maraming salamat.
<laughs>
Papunta kam doon.
Sandit kunta kami nga tulo. Kay mga listo.
Eh, yan. Tas adi nga ni bu buhi ang tani yun ini, ada lang kam sabot nga.
Ta, mauna ini pagkuhan.
Okay lang good. Mag-picnic bakit sa sabot na? <laughs> Korea.
Kita ko kanina.
<laughs>
Pagal. Ha?
Sa'yo pa ko no, free rides. <laughs>
Yak na.
Alright.
Sila kay ginakabuto.
<laughs> Yes, sir. Okay. Hindi na kami sa ating mga motor. Ah, ayos talaga. Isa na namang adventure. First time. <laughs> Natabang, muntik ng mapaaw. <laughs> Buti na lang may tumulong. Alright.
Ano mga bigatin?
<laughs>
Mga, mga listo, mga listo magtabaw. <laughs>
Nag-urupo na listo mag-drive sa Tabaw. <laughs> Nyari, ang motor lang nga, motor la. <laughs> Alright.